Dyan, Miss Jessica Sotto.
For today's ganap nga ay signal number one nga ang Bataan, kaya naman nag-aalangan nga ako magmotor dahil nga baka abutan ako ng ulan at maligo ako sa daan. Dito nga tayo ngayon sa Limay Bataan dahil for the Horado nga tayo dito sa Barrio Luz, Limay Bataan dahil ngayon nagaganapin yung kanilang Zumba Barangay. Pagdating ko pa nga lang ay nakita na nga ako nila ate, kaya naman nagpa-picture agad sila dahil napakaganda ko daw.
Ay.
Eh, magpa five P M na nga ano nakarating ako dito at buti na nga lang ay hindi kami inabutan ng ulan. Ito nga pala ang kasama ko si Olivia Ulupong. Pepiesta nga dito sa Barrio Luz, Limay Bataan, kaya naman meron silang event na ganito. Bali nagparade nga muna yung mga kasali sa Zumba Barangay. At eto nga yung mga kasama ko sa judges, si Ma'am Grace at si Ma'am Jomar ng D I L G. Hello po. Medyo na-late na nga ako dahil nga three P M pala ang call time nila. Akala ko five P M at hindi na kami kailangan sa parada. Wala na mga score dito sa parade, kaya lang ay pipili nga kami dito ng best parade at best in recycle costume. Kaya naman pinanood din namin ang bawat grupo. First time ko nga lang mag-judge ng ganitong Zoom Barangay, kaya naman excited ako kasi nga parang wala naman akong alam dito.
Po.
Eh, pero nakakatawa nga at marami pala nakakilala sa akin dito sa Limay Bataan.
Eme.
Kaya naman thank you so much kay Mati. Siya ang invite sa akin dito na maging judges. Bale, apat na station nga pala ang sasayawan ng bawat grupo dito at hindi na nga ako nakasama sa una kasi nga medyo na late na nga ako.
O.
Nakakatawa nga dito ay bawat sulok talaga napakarami nag-aabang at napakaraming tao. Iba nga yung mga edad na mga kasali pero meron din mga matatanda at meron din medyo bata pero talagang bigay na bigay sa Ate Ira.
O.
Halos magdidilim na nga pero hindi pa rin kami tapos sa parada kasi nga ang haba ng inikot at daming iskinita pala dito. Pero nakakatawa na nga lang pero yung energy kasi ng mga tao dito talagang pag nakita kami akala mo artista talaga kami. Kami nga ay nakaupo lang pero para pagod na pagod kami pero itong mga nagsisayaw ay walang kapaguran. At nga na parada ay nag-stay muna kami dito sa barangay kasi nga eight P M pa raw sisimulan. Tapos nga sa akla ito ay inabutan pa ni Kap ng Jollibee kaya na nginasab niya agad ang fried chicken. Pagbaba nga namin sabi ko kukuhanin ko yung sticker ko kasi nga ang dami nag-aabang dito ng mga bata nanghingi ng sticker. Akala mo naman naganda-ganda sa akin. Pagkatapos nga niyan ay pumunta na nga kami dito at tinawag na kami sa may stage dahil nga mag-uumpisa na nga ang program. Hindi nga ito yung first time ko na maka-attend ako dito sa piyesta dito sa Barrio Luz Limay Bataan. Dati ay host ako lagi dito. Ngayon ay nag-judge naman ako, level up. At eto na nga at sinimulan na at maya-maya ay inintroduce na nga kami mga judges kaya naman kumaway-kaway muna ako dyan. Akala mo ay artista. Kung nga mag-umpisa ang contest proper, nagkaroon pa nga sila ng unity dance kung saan sabay-sabay silang sasaya. Eto na nga at sumalang na nga ang ating mga bawat grupo dito sa Zumbarangay dito sa Limay Bataan. Bale, apat na grupo nga lang ito. Mabuti na nga lang at apat lang. At maaga mayayari at makakauwi dahil nga inaalala ko ay baka abutan kami ng ulan sa daan.
Daan.
Nakakatawa nga at meron mga bata at meron matatanda at meron matataba at akala mo talagang hindi sila hinihingil kasasayaw. Ako ngayon nakaupo lang at pinapanood ko lang sila pero parang ako yung napapagod sa kanila.
Aw.
Apat na grupo nga lang ang kasali pero nakita ko naman talagang pukpukan at talagang todo effort sila sa costume at sa mga step.
Sa anim na saging po. Again po,
Halos magte ten P M pa nga lang at tapos na yung kanilang program proper at nag-aantay na lang kami ng score para naman sa awardee. Kaya naman kaway-kaway muna yung mga friends natin dito mula sa Barrio Luz Limay Bataan. Hello po! At eto na nga, maya-maya ay sinimula na nga yung mga special award.
Sa tuwing may judge nga ako sa ganito, ay talaga na-appreciate ko talaga kasi sa dami-dami na kukuhanin, bakit naman ako pa? Kaya naman super thankful ako palagi kapag nakukuha ko ng judge. Basta naman po kaya ko at medyo malapit ay go lang po ako. Ito na nga tagkagulo na dahil na in-announce na nga ang mga winners. Pero wala naman talo sa kanilang apat na grupo dahil lahat nga sila ay may uwing premyo. At nakita ko rin naman na talagang lahat sila ay nag-effort at talaga ibinigay nila yung mga best nila kaya naman wala pa rin talo. Congratulations po sa lahat ng mga winners. Pagkayari nga niya ay talagang agad-agad nakakauwi dahil mga baka nga abuti kami ng bagyong si Kristine. Kaya naman maraming salamat sa pagsama. Yun lang muna for today's video. Bye!